Ay, salamat, pahinga na tayo. Pahinga muna. Yan. Ay. Grabe, kanina pa ako lakad ng lakad. Mula alas 10 ng umaga. Anong oras na ba ngayon? Mag-alas 7 na ng gabi. Yun. Kaya home sweet home. Bukas pa yung bintana natin, oh. Wow, ayan, oh. Kita nyo na, no? Kanina, nung binuksan natin to, eh, sikat na sikat si Haring Araw. Ay, pahinga muna ako, no? Grabe, pagod ako. Papahinga ko lang yung katawan ko, yung aking mga paa. <laughs> Dito muna tayo. Grabe. Pero sulit, masaya ako. Masaya ako sa ginawa natin buong maghapon, no? Winter, spring, summer, or fall. Tuloy ang buhay sa Canada. Mga kainay, sobrang saya ko kasi alam ko na sulit ko yung bakasyon ko talaga dito sa Las Vegas. Tapos ang sarap ngayon magpahinga. Yan, tapos binuksan ko muna yung bintana natin doon kasi gusto ko rin nakikita kahit papaano, kahit konti lang yung ano, yung labas yan, di ba? Yan, tapos sa papahinga, edit-edit mamaya ng konti. Basa-basa muna ako ng comment, tsaka may mga nag-message sa akin sa Messenger eh. Yon. Ganda ng araw natin ngayon, mga kainags, oh. Beautiful day. Another day. Magandang araw, magandang gabi kung nasaan man kayo ngayong araw na to, mga kainags. Uli. Yan, nako. Another day. Yan, <laughs> kagigising lang natin. Sobrang napagod ako kagabi. Pag natulog ako ng alas 12:30, ngayon lang ako nagising. Anong oras ba ngayon? Ngayon lang ako nagising. Ngayon ay alas 8:24 ng umaga dito sa Las Vegas. Pero sa Alberta, Canada, Edmonton ay 9:24 ng umaga. Isang oras ang pagitan ahead. <sighs> So ngayon, balak kong pumunta sa Fremont Street kasi maraming mga nagsasabi na bisitahin ko raw yung Fremont. Yung Fremont ay medyo malayo rito, no? Kung lalakarin natin, eh talagang mapapagod tayo. <laughs> So ang gagawin ko, mag-aarkila ako ng Lyft or Uber para makapunta tayo sa Fremont, tapos maglalakad tayo doon. Fremont Street. Maganda raw yun, mga kainags, ano? Tapos sa susunod, pupuntahan naman natin yung Silver and Gold Pawn Star. Yung napapanood natin sa, di ba, sa TV, yung isa sa mga sikat na pawn star dito sa ano, sa Las Vegas. O, di ba? So pupuntahan din natin 'yon. So hindi natin sasayangin ang pagstay natin dito sa Las Vegas, America. America! O, di ba? So, inom muna akong tubig, magko-coffee tayo, saka tayo sisibat. Yan. Enjoy together with me, mga kainags, no, dito sa Las Vegas, Nevada. <laughs> America! America!
Siyempre kailangan yan mga kainags, ano? Pampamacho. Kailangan natin mag-push up, mag-exercise. Alam nyo naman, pandagdag pogi points din yan. Tsaka siyempre, konting dagdag ng yabang. <laughs> Joke lang ha. Tara, alis na tayo. Kasi maglalakad tayo, kailangan ko mag-exercise. Kailangan ko ma-warm up yung mga paa ko, pati katawan ko. Mahaba ba yung lalakarin natin ngayon? Kita nyo naman, naka-t-shirt lang ako ngayon. Siyempre naman, ang ganda ng araw natin ngayon. Ngayon ay pupunta muna ako sa ano, sa Shake Stack Burger. Kasi paborito ko yun, oh. Nung pumunta kami sa San Francisco, California dati, nung natikman ko yung Shake Stacks, nako mga kainags, talaga namang sobrang hinahanap-hanap ko yung sarap ng burger na yon. So ngayon, meron dito malapit lang, pupuntahan ko. At syempre, kakainin ko yung paborito kong burger, <laughs> Shake Stacks. So tara, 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 let's go. Yan, tapos pinagtanong-tanong ko yung isang subscriber natin na nagtatrabaho rito sa hotel kung saan tayo na tumutuloy. Abe, wala siya ngayon, sayang. Shoutout sa kanya, no? Shoutout kay, parang ayoko sabihin yung pangalan. Sige, shoutout sa'yo, Cora. Yan, shoutout sa'yo, no? Tsaka sa mister mo. <sighs> Grabe, nakapagpahinga yung mga paa ko. Haba ng tulog ko kagabi. Dito tayo, pasok tayo rito. Kasi sabi nila dito daw yung ano, yung Shake Stacks, ano, malapit. Tingnan natin, ano. Tara, let's go. Yeah, so nandito tayo ngayon, lumabas na tayo sa New York. Ngayon naman, papasok mukhang <laughs> hinahanap ko kasi mukhang nandito yata sa ano mga kainags, ano, nasa MGM Grand yata yung Shake Shacks na gusto natin puntahan. Yeah, meron din tayong subscriber dito sa MGM Grand Hotel mga kainags, ano, mamaya mami-meet up natin sila. Mi-meet up natin sila. Pero gagawa natin ng ano, gagawa natin ng ibang vlog yun mga kainags, yung pag-meet up natin sa mga subscribers natin na nagtatrabaho rito. So nakaano ko na sila, na-text ko na sila, nag-message na kami sa isa't isa. <laughs> Mamaya sa parking kami magkikita. So yun, masaya kasi makakamit tayo ng mga subscribers natin dito, no? So marami pa, meron pang ibang mga subscribers din na gusto tayong ma-meet. Meron ding nagbakasyon din dito. Tapos basta ang confirm pa lang ngayon yung dito sa ano, sa Grand Las Vegas ng mga subscribers natin. Teka, hinahanap ko muna tong, saan ba to? Tara, pasok tayo dito. Tara, pasok tayo dito. Labas tayo, labas tayo. Hindi tayo dito tayo dadaan. Ayon sa Google Map. Yan, ganda rito, no? <laughs> So kasama na nga sa ano, kasama na nga sa ano, yung sa binayaran nating 200 na hindi na maibabalik sa atin, yung wifi. So ang lakas ng wifi dito mga kainags hanggang ngayon dito.
Grabe, yung pala yun, yung tinatawag, ano nga tawag doon? Yung resorts fee na sinasabi nila. Kaya yung wifi hanggang dito gumagana kahit nasa labas na tayo, no? Kahit saan mall tayo pumunta. <laughs> Talaga meron tayong wifi. So hindi ko na kailangang mag-arkila ng alo film, yung alo, ano ba yun? Alo SIM, 'di ba? So may subscribers kasi tayo na nagsabi na pag nasa ibang bansa raw tayo, gumamit daw tayo ng Alo SIMs na mura lang. Na-try ko na rin yun, ano, nag-install na rin ako. Kaya lang, nung nandito na ako sa Amerika, sa Las Vegas, dapat i-ano ko na, activate ko na. Kaya lang, napansin ko, eh doon nga sa resorts fee na binayaran natin sa hotel, eh hindi mo na kailangan ng Alo SIMs kasi hanggang kahit nasa labas ka ng hotel mo, saan ka pumunta, di ba yung nabanggit ko na nakarang vlog natin, is kasama sa bayad. So hanggang dito mayroon pa rin, ano. Ayos. Anyway, so yun mga kainags, ano? Nako, pangalawang araw nga pala natin dito sa Las Vegas, ano? Araw ng linggo pala ngayon. Yan. Pero syempre, mapapanood nyo na to, late na. Kasi marami tayong ginawang vlog. Sa loob lang ng isang araw, marami tayong vlog na ginawa. Ang tanong, mukhang bawal tayo rito. Hindi yata tayo pwedeng dumaan dito. Mukhang dead. Ah, hindi. Ay, hindi. Ano eh. Close, no? Saan ba ako? Ito ako eh. Ayan ako. Ay, rerouting na naman. Eh, balik tayo rito. Bihira, no? Magtanong na nga lang tayo. Bihira, oh. Pati GPS, eh, nalilito sa akin, ano? <laughs> Pero ano mo, mukhang mali yata ako mga kainags, ano? Mukhang wala nang internet eh. <laughs> Walang internet sa labas kaya bumalik na uli ako rito. Ah, doon pala yung Shake Shack mga kainags, ano? Hindi pala dito. <laughs> Mali tayo. Tsaka yun, yung internet, ano pala, pag nasa labas ka na doon, napansin ko lang, walang hindi na gumana yung internet mga kainags, ano. Pero napansin ko lang yun pala, pagka lumipat ka ng mga hotel-hotel, hindi mo na kailangan mag-register sa hotel. Parang automatic na, kumokonect ka na. Ano, nabanggit ko nga rin nakarang vlog natin, ano. Yan. So doon tayo pupunta. Ayun. Shake Shack yun, nakita ko na. Nakita ko na yung sign ng Shake Shack. Nandun pala, tama. <laughs> Yan, doon tayo. Yan, yung mga suit dito, mga kainags, sa mga ano, wali-wala na yung mga ganyan. Saan ba daan natin dito? Dadaan muna tayo dito. Dito tayo, baba tayo rito. Kaya dito tayo, baba tayo rito sa casino. Daming casino rito, grabe yung mga pustahan nila rito. Pag nakikita ko minsan, pag nagpapalit ng pera, 5,000 US dollar, grabe, 7,000 US dollar. Ganun lang, tapos papatalo lang nila lang ano, ilang oras, grabe. Nanonood-nood din kasi ako dito paminsan-minsan eh. Nalilibang din mamanood. Tapos yung mga perang pinapatalo nila parang wala lang. Siguro mayayaman yung mga yon.
Yun, so nandito na tayo mga kainags, ano? Yan. Shake Shack. Asan ba yung Shake Shack dito? Parang dumaan na rin tayo dito kahapon eh, no? Pero mukhang may ano rito, may tumutugtog. Tingnan nga natin, dito na tayo pumunta. Ano kaya meron dito? Ah, mukhang wala naman ano. Ayos ano. Tara, panood muna tayo. Teka lang. Tingnan natin ano meron dito. Yan, nakakalibang oh. Tara, tara. Ang problema, saan ba ako dadaan ito? Ayun oh, may daanan pala rito. Dito tayo dumaan. Ayan, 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 ayan yung hinahanap natin, oh. Shake Shack, mga kainags, ano. Yan, diyan tayo kakain. Ah, ito na pala. Ito na pala yun, ito na pala. Ayan, ayan, diyan tayo kakain, oh. Shake Shack. Ayos, ayos, pasok tayo. <laughs> Tagal ko rin nagtiis na hindi makakain ng ganyan, ano? Kailangan ko pang pumunta ng <laughs> Amerika para makakain ng Shake Shacks kasi walang ganyan sa Canada eh. Alam ko wala, no? Alam ko wala. Tara, let's go. Asan ba yung entrance nito? Dito tayo, dito tayo. Ayun yung entrance. Tapos lakarin natin dyan mamaya. Tapos ngayong araw ay pupunta tayo sa Gold and Silver Pawn Shop, mga kainags. Ano, alam nyo ba yun yung sikat na napapanood natin sa TV, di ba? Sa ano ba yun? Basta TV, yung mga nagbebenta ng mga gold, mga nagsasanla, di ba? Yung mga kalbo yung ano, yung kalbo yung tatay nila, katulad din natin, ano. So pupuntahan natin ngayon yun, pero mag-u-Uber tayo kasi medyo malayo mga kainags, ano. Nung pumunta tayo nung mga nakarang araw, doon sa malayo, <laughs> yung narating natin yung Wynn Hotel, konting lakad na lang, malapit na yung Gold and Silver Pawn Shop nung time na yon. Pero napagod na nga ako, hindi ko na kinaya, kaya bumalik na tayo rito. Pero anyway, ngayon pupunta tayo ngayong araw na to mga kainags, ano. Gusto ko makita yon in person at makapasok sa loob ng Gold and Silver Pawn Shop Star. Tama ba? <laughs> Tara, let's go, let's go. Kain muna tayo. Yan, kain muna tayo dito. Yan. <laughs> Enjoy natin. Sulitin natin ang araw ngayon. Ay, hindi pala rito yung entrance. Mukhang doon sa kabila. Tingnan natin dito. Ewan ko sarado pa. Mukhang close yata to ah. Ano oras ba to? Ah, 10:30. Ano oras na ba? 11. Ah, oh, ano pa lang? Alas 10 pa lang mga kainags, ano? So alas 10 pa lang. Kasi ano to eh, Canada time tong ano ko, no? Alberta time tong orasan natin. Minus 1 hour. So ang bukas nila 10:30, 10:11 pa lang ngayon. So maghintay tayo. Manood muna tayo doon. 'Di ba? Para meron tayong energy habang naglalakad sa napakagandang lugar ng Las Vegas, America, America!
Ayan. <laughs> Enjoy life lang tayo mga kainags, ano? Yan. Upo muna tayo rito. Kaya upo muna tayo rito. Ah, sarap tumambay mga kainags. Sarap talaga tumambay na nakaganito lang. Tapos nakaano lang tayo rito, nakatingin lang tayo dyan, no? Yan. Yan yung views natin na habang nakatambay tayo rito, no? Habang hinihintay natin yung pagbukas ng restaurant na gusto nating kainan. Yan. Ha, sarap tumambay. <laughs> Ay, sarap talaga. Ang sarap talaga pag nasa isang lugar ka na nagtuturist ka lang, ano? Talagang nai-enjoy mo talaga yung moment. Nakakalimutan mo yung stress. Stress daw. Kung saan tayo nakatira, no? Sa, di ba? Kumbaga parang nakawala tayo sa hawla. Yan. Ng kulungan na kung saan ay nakakulong tayo. Di ba? Enjoy lang. Enjoy! Contest para sa pagpapagupit, no? Ayan, no? Mga nagugupitan. Parang gusto ko magsumali diyan, gusto ko mag-volunteer, ah. Papagupit din tayo, no? <laughs> Tapos itong mga to, gugupitan tong mga to, ayan, nagugupitan niya mga yan, ayan. Ayan, oh, kita niyo, ginugupitan. Ayan. Parang gusto ko rin kumuha ng damit doon. Tapos magpapagupit din tayo, no? <laughs> Pagupit sa tara, tara. <laughs> Corny, no? Tingnan natin kung bukas na yung Shake Shack. Hopefully bukas na. Gutom na ako eh. Ayun, ayun, ayun. Bukas na, bukas na, bukas na mga kainags, ano? Tara, kain na tayo, kain na tayo. Alright. Order tayo rito. Ito, orderin ko to. Gusto ko to eh. Shack Burger. Tingnan muna natin sa iba. Ah, ito. Oh, hindi. Smoke. Ito, Shake Stock. Hindi. Gusto ko burger. Tayo. Ito yun, oh, Shack Burger. Yan. Add bacon, yes. Tapos, paano ba to? <laughs> Sandali lang, sandali ah. Isa-isa pala yung order dito. So, naka-order na ako ng fries. Yan. Ano. Add bacon, yes. Add to bag yon. So, may dalawa na ako roon. Tapos drinks. Yan, tingin tayo rito ah. Hanap tayo ng bottled water. Ito na lang. Ayan. Add to bag. Okay, continue tayo. Alright. Isa, isa, isa. Check out. Ayos. Dining.
Continue. Pay now. Alright. Ayos. <clears throat> Ganun lang pala mag-order. <laughs> Timang eh, no? <laughs> So ito na ngayon mga kainags yung order natin, ano? Naku, parang maliit na yung burger nila ngayon ah. Sa San Francisco malaki. Pero anyway, masarap pa rin to. Kainin na natin. Sibuk, tirahin na natin. <laughs> Sarap. Oh, tara na. Ah, busog. Tatawid tayo doon mga kainags, ano? Sa overpass doon. Tapos doon na tayo magpara ng ano, doon na tayo magpara ng Uber. Doon. Tara. Na dami pa rin tao hanggang ngayon, ano? Ayan, oh. <laughs> Yan. Sabi nga nila eh, what happens in Vegas, stay in Vegas. Yan. <laughs> Ayos. Has come. Heading to Gold and Silver Pawn Shop. Right, thank you. Yeah. Yun, so nandito na tayo sa pawn shop. Gold and Silver Pawn Shop. Thank you. Alright mga kainags, ano, yan. So sa mga nagre-request na pumunta tayo dito sa Gold and Silver Pawn Shop na sikat na napapanood natin sa mga sa telebisyon mga kainags, ano. Eto na, nandito na tayo ngayon. Ayan na, oh. Nako. <laughs> Tingnan muna natin mga kainags, ano. Yan, to. Yan sila, oh, yan sila yung tatlong mag-aama, no. Wow. So yan, oh. Nako, eto na. So hindi ko lang alam kung pwede tayong mag-vlog doon sa ano, no, sa loob, pero mukhang hindi. Pero tatanong pa rin natin kung pwedeng magpa-picture-picture lang tayo. Pero yan, at least ngayon, nakikita na natin ang personal, mata sa mata. Mahawakan pa natin at makapasigaw pa tayo ng Las Vegas, America, America! Yan. <laughs> Let's go, let's go. Oh, grabe oh. Eto, nakikita ko lang to dati mga kainags, ano, sa TV. Itong sign na to, itong logo nila. Ngayon, eto na tayo, no, dito tayo ngayon. Naku, sarap maglakad dito, no. Eto, pag diniretso mo yan, papunta yan doon sa hotel natin. Las Vegas Boulevard pa rin mga kainags, ano. Yan, nako. Mukhang mga may pila yung ano, may pila yata yung mga papasok doon sa ano, no, sa pawn shop. Pero tingnan natin, pero magpapapicture muna ako rito. Yan. Papapicture muna ako mga isang dali lang, ha. Yan, so nandito na ako mga kainags, oh. Nako, parehong-pareho kami ng ulo, no. Ako, kala ko yung may-ari, hindi lumabas na eh. Yan. Tingnan natin dito, tingnan natin. <laughs> Ayan, ayan, napapanood natin sa history, ano? Wow. Tara, tara, pasok tayo. Pero magpaalam tayo kung pwede mag-vlog doon, ano? Paalam lang tayo. Pasok tayo, pasok. Grabe yung mga paintings dito mga kainags, ang mamahal, oh. Ganyan lang klaseng paintings niya. Pero yan, kung nagkakahalaga ng 2,500 US dollar, no? Meron din ako nakita rito, tingnan niyo to. Picture ni, ay, paintings niya, no, ni Pablo Picasso, 3,500, ayan, no? Oh, grabe, no? Ganyan lang, oh, ordinaryong paintings lang, parang uling lang na ginanong ganon, no? Gaganda, ayan, no? Wow. Kita niyo naman, ano? At least ngayon mga kainags, nasa loob na tayo ng gold and silver pawn shop, ano? Bihira yan. Grabe ang mamahal. <laughs> Ang mamahal ng mga paintings mga kainags, ano? Ito mga kainags, grabe to, 4,500 US dollar, no? Ganyan lang, oh. Parang ginanong ganon ganon lang, ano? Oh, hindi naman siya paintings pala. Hindi pala mga paintings to, parang charcoal lang na ano, mga lapis kinang ginamit. Yan, oh, tingnan nyo. Ganda lang. Ito, tingnan nyo, 4,500, oh. Tingnan nyo, ganun lang, parang pinanono lang ng mga bata, ano? Grabe, ano, mahal, no? Kaya pa-picture tayo dito kay ano. Dito, dito, dito. Picture tayo kay kumpare. Ayos. <laughs> Bagay, ano? Oh, grabe ito, oh. 5,000 US dollar mga kainags. Ano, ganun lang, kapiraso lang, no? Baka nagpamahal dito yung frame. Pero grabe yun lang, oh. Mahal na, no?
Thank you so much. Thank you. That's good. Thank you.
Oh, alis na tayo. Pero magpapaalam muna ako sa kumpare ko, yung may-ari nitong gold and silver pawn shop na mga kainags. Ano? Pare, ano ba yan? Alis na muna ako, binisita lang kita, ha. Maraming salamat sa bisita sa pagmerienda. Tara, alis tayo. Let's go. <laughs> So yan mga kainags, ano? Dito na tayo. Bumili ako ng ano, bumili ako ng souvenir. Yung nilalagay sa fridge. Wow. Ito, bumili ako. Yung dinidikit sa fridge. Di ba? Mamaya papakita ko sa inyo mamaya. Dito na ako.
<laughs> Ang bihira, nakakatuwa naman ano. So maghahanap ako ng internet uli ngayon. Baka dito mayroong mga internet dito. Actually to, pag diniretso nga natin, sabi sa inyo, ito yung mga hotel natin ano. Yan, eh, ngayon balak kong pumunta naman ng ano ng Fremont Street kasi may mga nagsasuggest din na puntahan natin yung Fremont Street mga kainags ano. At gusto ko rin puntahan yon. Pero sa ngayon, parang gusto ko pang pumunta muna doon sandali lang ano. Wow, parang gusto kong naglalakad dito. Yung nakikita ko lang sa TV dati ano. Yan. Gusto ko muna i-feel yung paglalakad dito sa malapit sa may gold and silver pawn shop mga kainags ano. Ah, na nakikita ko lang sa TV. Sana makita nyo rin ako sa TV ano. <laughs> Yun. Nagsasanla. So wala. Hindi tinanggap yung sinanla kong ano, t-shirt. Sabi ko eh, magsasanla sana akong t-shirt. Itong suot ko. Pipirmahan ko para mas malaki yung presyo. <laughs> Eh, mukhang hindi bibilin mga kainags eh. <laughs> Hindi, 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 hindi. Joke lang, joke lang. Biro lang ha. Tapos hindi ko nakita doon yung mga idol natin. Wala ron yung mga nakikita natin sa TV, no? Yung mga sikat, yung mga mag-aama, wala. Wala ron eh. Sa ikala ko, matsyempohan natin na makikita natin eh. Ang bihira. Pero babalik muna ako sandali lang, ano. Yan oh, kita nyo naman mga kainags, ano? Naglalakad lang tayo dito, ano? Nakikita lang natin to kung saan saan. Bihira. Yan, so i-ano ko muna, ilalasap ko muna. Lalasapin ko muna mga kainags, ano? Habang nandito pa tayo. Bihira. Dali lang, sandali lang. Yan. Oh, ganda. Ah, gusto kong tingnan, gusto kong tingnan ng tingnan, tingnan, tingnan ng tingnan hanggang sa magsawa ako. Ah, ito, pasensya na kayo mga kainags ha. Masyado ako naging overacting. Sandali. Yan yung Pawn Star, kung napapansin niyo yung Pawn Star, ano? Yan yung Pawn Star. Dito muna tayo pupunta. Dito, dito. Gusto ko lang maglakad-lakad dito kasi ang sarap maglakad dito eh, no? Nakakabighani ang lugar na to. Yan. Mamaya na tayo pumunta doon sa ano. Mamaya na tayo pumunta sa Fremont. Tapos sa kanina nangangamba ako, sabi ko baka wala akong wifi na makuha rito. Meron naman mga free wifi rito. Doon katabi lang nung ano nung gold and silver pawn shop mga kainags ano. So mamaya doon tayo order ng Uber para po makapunta tayo sa Fremont Street. Doon sa kabila 'yon. Tara. Yan, gusto kong gumala-gala rito. Nandito na tayo. Syempre naman ano. Para naman sabihin natin na nakagala tayo dyan sa Las Vegas, palakad-lakad lang ako dyan. <laughs> Yan. Ay, hindi pala ano, hindi pala may kwento, may pagyayabang pala natin. <laughs> Joke lang mga kainags, sana good vibes lang tayo ha. Always happy. Yan. Maikli lang ang buhay, piliin natin maging masaya. Sabi ko naman sa inyo, ba mukhang hindi busy itong lugar na to. No? Pindutin natin to. Yan, para makatawid tayo doon. Yan, let's go, let's go, let's go. Ayos, ayos.
O, diba? Kita nyo naman, ano? Punta lang tayo sa bandang dulo, tapos balik na tayo. Diba? Enjoy lang natin uli. Enjoy, enjoy! Yan, sulitin natin ang bawat minuto, bawat segundong lumilipas sa araw na ito. At dahil pag wala na tayo dito sa Las Vegas ay hahanap-hanapin natin ito. Parang kanta ng River Maya, hinahanap-hanap kita. Yan. <laughs> Yan. Pasensya na kayo sa aking pagiging corny, yan. Mababaw, overacting. Pasensya na mga kainags, ha. Alam nyo naman, masaya tayo at nakapunta tayo dito sa isa sa mga lugar na hinahangad nating mapuntahan before. Yan. Ba, mukhang wala na rito ah. Anyway, so okay na tayo rito. At least nasilip naman natin kahit papaano, no. So ang gagawin ko ngayon mga kainags ay babalik na tayo doon. Catch tayo ng Uber. Punta tayo sa Fremont Street. Tara let's, let's go, let's go. Kanina, naghahanap ako ng internet dito. Pero nagtanong ako dito sa may mga nagbabantay ng parking. So tinanong ko, sabi ko, pwede ba ako makakonect ng ano rito, ng internet kasi gusto ko mag ano ng Uber. So sabi niya, meron diyan, sige. Tapos binigay niya sa akin yung password. Yan. Kaya minsan talaga napakalaking importante yung pagtatanong mga kainags, ano, pag hindi natin alam. Yan, dito tayo maghihintay. Ito yung mga pinagtanongan natin ng ano, password ng ano, ng wifi.
Come on, guys, what y'all waiting for? Invitation.
Yan, tara, tara, tara. Ito, dito tayo, dito tayo. Ito yung may libre raw rito yung internet eh. Pupulan tayo rito. Ano tayo ng ating Uber. Tapos yung Uber dito pupunta.